Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ang video natin ngayon ay patungkol po sa kung paano tayo makapag-roaming pag nakalimutan natin i-roaming sa Pinas at nasa ibang bansa na tayo, guys. So dito guys, punta lang tayo sa settings ng cellphone natin, guys. And select lang natin yung network and internet. Then dito select lang natin yung SIM card. Then kung naka-off yung SIM card nyo, open nyo lang yung SIM card. So ayan. So pag open nyo ng SIM card, i-enable SIM card nyo po. Click lang natin enable SIM card. Sundan nyo lang po, mabilis lang ito. So dito enable na natin yung SIM card. So on din natin yung roaming. So connect to data service. Yan. On natin yan. So allow lang natin, okay. So yan guys. So naka-open na po yung, naka-enable na po yung SIM card natin. So next step po niyan ay punta po tayo dito sa sa bandang baba, preferred network type. Piliin natin yung 4G. So ayan. Then scroll pa natin sa baba. So click natin yung automatically select network guys. So click natin yan. Then mag-auto select po yan sa network po. Mag-choose network yan. Kung anong available na network sa mga lugar nyo, so kung saang bansa kayo. So dito KSA ako. Available dito Zen, Mobile, saka STC po. Yung mga signal dito. So maglo-loading yan guys. Depende sa network nyo kung malakas. So dito mga 1 minute guys. So ayan guys. So naka-connect po ako sa Zen KSA. Yan. Connected po yan. So connected. Piliin nyo lang po kung anong network available sa mga lugar nyo po, kung anong bansa kayo. So kung makikita nyo guys, kung may lalabas na R dito sa signal nyo, ibig sabihin naka-roaming na kayo guys, tulad ng nasa picture. So ayan guys, sana nakatulong yung tutorial natin sa mga hindi naka-roaming sa Pinas. Sana nakatulong to at please subscribe, like and share po sa video natin. Maraming salamat at God bless.